Ah! Grabe! <laughs>
Maasim. Mas matamis yung yellow na ano eh, lemon.
Ha?
Mas matamis yung yellow na lemon.
Grabe ang asim! Sisira, makakasira talaga ng mukha. Naluluha ako sa asim.
<laughs>
Ah, ayoko na. Ayoko na.
Maasim.
Ah! Nakaluha. Okay na to. Teka mo nga.
Matabang siya pero maasim. Medyo maasim na matabang. Para siyang max na yellow.
Mm. Lemon eh. <laughs>
Ayoko na.